Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay dilaw, at sa player na masalita ng kay abangan ikakatalo mo ang maibibigay sa iyo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, magsuot ka ng damit na may kulay yellow, magbibigay sa iyo ng mahusay na diskarte para makapanalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't anim na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Maging mas madamot pag nananalo ka na para walang hihingi ng balato para walang kumuha ng oras mong swerte. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Maging masinop ka sa iyong panalo, huwag kang magbabalato para hindi ka makuhanan ng oras na swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula at magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, at maibibigay sa iyo na maingat maglaro pag nananalo na.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kayang magbigay ng kamalasan para matalo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malakas tumawa dahil kamalasan para ikaw ay matalo ang ibibigay sa iyo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay nananalo na, dahil baka biglaang kang madala ng kamalasan at matalo kagad. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang iiwasan mo na kulay ay green dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Kulay red ang iyong iiwasan, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.